Hello mga bay, good evening. Now ito po'y follow-up vlog sa previous na na-post ko. Yung ilaw na nakakabit sa taillight niya is bulb type, tapos in-upgrade niya to LED. Nahuli siya ng LTO dahil doon kasi naka-LED na tapos clear lens yung gamit. So ang ginawa niya, tumawag siya kay Colonel Bosita, nagpatulong. Pero mismo si Colonel Bosita na ang nagsabi na kapag yung original na ilaw talaga na gamit niyo sa motor ay bulb type, tapos ginamitan niyo or pinalitan niyo ng LED, huli talaga yan sa LTO. So kapag taillight, headlight, signal lights man yan, kapag mga bulb type yan, papalitan nyo ng LED, matik, huli yan sa LTO. Yung mga bagong labas na motor ngayon is mostly is naka-LED na, so wala kayong dapat ikabahala dahil stock na yan eh. So hindi yan huhulihin ng LTO. Mostly sa mga bulb type is yung mga lumang motor, magpapalit ng LED, maliwanag yung LED compared sa mga bulb type, huli po yun mga bay. So kapag yung headlight ninyo is bulb type pa, I would suggest na magpakabit na kayo ng mini driving light. Tapos kapag yung taillight nyo naman is bulb type pa, huwag niyong palitan ng LED, baka mahuli kayo ng LTO. Okay? Sana meron kayong natutunan. Please follow for more.